Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas dose na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang bilang ng mga namatay sa landslide sa Monkayo nadagdagan pa. Mga apektado na shear line sa Davao Region pumalo na sa halos three hundred fifty thousand.
Sistema ng hustisya sa bansa mas napatunayang bulok na matapos ma-acquit sa kasong plunder si Senator Jinggoy ayon sa isa sa mga sumuporta noon sa pagbasura ng pork barrel.
Makabayan Bloc naniniwalang bumigay na ang Senado sa pressure ng mga nagsusulong ng Cha-Cha.
International Criminal Court, hindi naman daw pipigilan ng gobyerno ng Pilipinas kung susunod ito sa tamang proseso ayon sa D O J.
M M D A pinalaga na pag-aaral na nagsasabing worst traffic.
ang Metro Manila sa buong mundo.
Higit dalawandaang sea vessels nakilahok sa fluvial procession ng Senyor Santo Niño de Cebu. Isang motor bangka tumaob.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, January twenty, twenty twenty-four. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, nadagdagan pa nga ho ang bilang ng mga labing nare-recover matapos nga ho yung landslide sa Monkayo sa Davao de Oro. Sampung mga labi mula sa napaulat na labing isa ng mga natabunan ang narecover na ho ng mga otoridad. Sa ngayon, nanatili pa ring pahirapan ng retrieval operation sa mga rescue team sa lugar. Nagsagawa naman na ng brigadahan ng Brigada Group sa area para maabutan ho sila ng mga basic needs tulad ng pagkain, tubig, kape, gatas at iba pa. Sa tulong rin ho yan ng mga tagapakinig ng Brigada News F M. Maalalang lumabas sa investigasyon na nagsasagawa ho ng prayer meeting ang mga biktima nang mangyari ang landslide. Bunsod nga ho yan ng tuloy-tuloy na mga pag-ulang nararanasan sa naturang rehiyon.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pumalo na sa halos three hundred fifty thousand na mga individual ang apektado ng sama ng panahon dulot ng shear line sa Davao Region. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction Management Council o N D R R M C, nasa labindalawang libong pamilya ang nananatili sa mga evacuation center sa Davao de Oro, Davao del Norte, Occidental, Oriental at Davao del Sur. May ilang kalsada ang hindi pa rin passable sa ngayon sa mga sasakyan. Mahigit fifteen million na halaga ng tulong naman ang naipamahagi na ng pamahalaan sa mga apektadong individual.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa iba pa ho mga balita naman, nanindigan ang isa sa mga dating sumuporta noon sa pagbasura ng pork barrel na napatunayan lamang na bulok na raw talaga ang sistema sa bansa dahil nga ho sa naging desisyon sa kinaharap na kaso ni Senator Jinggoy Estrada. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay U P Diliman Associate Professor for Journalism Danilo Arao, sinabi ho niya na mahigit sampung taon nang gumugulong ang kasong plunder o pandarambong ni Senator Jinggoy bago pa man ho yan na pagdesisyonan.
Talagang bulok yung sistema ng hustisya sa ating lipunan dahil na rin sa nangyari, hindi lang kay Jinggoy Estrada, kundi pati na rin sa dalawang senador, Bong Revilla at Juan Ponce Enrile.
Mm. Mm.
Ang naiipit sa isyong ito ay yung kanilang mga congressional or legislative staff.
Mm. Ayon pa kay Arao, noong umpisa sinasabing malakas ang kaso laban kay Estrada kung kaya't na-deny ang bail nito sampung taon na nakalipas. Dahil nga ho yan sa kinasasangkutang paglulustay ng pera umano ng bayan, ngunit tila pinahinog lamang hanggang sa tuluyan na nga hong mapawalang bisa.
Parang lumalabas na naghihintay talaga eh ng mga election cycle yung mga akusado para sila ay mapa, mapaupo sa pwesto at masigurado nila na ang kanilang uh, kapangyarihan at impluwensya ay mapapanatili para masigurado yung kanilang posisyon sa lipunan at hindi sila ma, ma, mapanghahawakan o mapapailalim po sa mga batas po ng ating bayan.
Mm. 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 Mm.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, isang senadora tiwalang may laban pa rin na itigil ang Cha-Cha kahit umabot pa ito sa plenaryo. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senadora Risa Hontiveros na dadaan pa sa mahaba-habang interogasyon at pag-aamyenda ang Charter Change o Chacha bago ito maipatupad sa bansa. Kaugnay nito, tiniyak niya magiging aktibo siya sa magiging deliberasyon nito sa plenaryo. Lalo na't hindi umano niya nakikita ang importansya ng pagpapatupad nito sa kasalukuyang panahon. Samantala, positibo naman si Hontiveros na mayroon pa ring laban ng publiko sa pagpapatigil ng unnecessary at dangerous na pagpapatupad ng Chacha kahit nakakuha na ito ng sapat na boto. Maalala kamakailan ay nagkaroon ng issue tungkol sa pagpapapirma sa ilang residente kapalit ng one hundred pesos para nga sa pagpapatupad ng People's Initiative sa pag-aamyenda ng konstitusyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala si Kabataan Party List Representative Raul Manuel na tila ba'y sumuko na raw ang Senado sa desperadong pressure mula ho sa mga nagsusulong ng pagbabago ng nineteen eighty-seven Constitution. Kasunod nga ho yan ng na-file na resolution of both houses. Kasama ho dyan si Senate President Migz Zubiri. Sabi ni Manuel, lahat na raw ng mga posibleng pamamaraan para sa Cha-Cha ay ginagawa na ng mga nagsusulong nito. Sa ngayon, umaasa raw ho silang tutuparin ni Zubiri ang pangako nitong hindi ipapriority ang pagbabago sa ating saligang batas. Kung maalala, una na nga hong idiniin ni Zubiri na tanging economic provisions lamang ang lalamanin ho niyan. Itinaya rin ho niya yung kanyang posisyon at sinabing magbibitiw ho siya sa pwesto sakali mang masingitan na yan ng mga political amendments.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman ni Justice Secretary Boying Remulla na hindi naman nila basta-basta pipigilan ang International Criminal Court o I C C na imbestigahan ang nagdaang kampanya laban sa illegal na droga ng nagdaang administrasyon.
Sabi ni Remulla, wala naman daw masama sa gagawin ng I C C basta ba't susunod pa rin ito sa legal procedures ng gobyerno ng Pilipinas at wala silang gagawing ilegal. Anya, wala namang problema kung kumukuha na sila ng mga testament o statements at mga ebidensya. Yun nga lang, marami pa rin silang kailangang linawin, kabilang na ang procedures ng I C C investigation. Kung maaalala sa isang pulong balitaan, hindi kinumpirma o itinanggi ni P N P Chief Benjamin Acorda nang matanong kung meron na bang mga I C C investigators ang naririto sa bansa.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang suspension ng onion importation makatutulong daw para naman humaiwasan ng oversupply nito. Brigada Aika Constantino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pipigilan ng Department of Agriculture o D A ang napipintong oversupply ng local onions sa bansa. Ito'y matapos na pansamantalang suspindihin ang importasyon ng sibuyas sa buwan ng Mayo o posibleng magtagal pa hanggang Hulyo ng kasalukuyang taon. Ayon kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, kung sasapat naman ang produksyon ng mga local farmers para sa demand ng sibuyas, ay ititigil na muna ang pag-import para hindi na rin bumaha ng supply ng onions sa merkado. Base sa Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated, inaasahang dadami ang supply ng sibuyas dahil sa mga bagong ani, dagdag pa ang mga na-import noong buwan ng Disyembre. Sa ngayon, umaabot na sa singkwenta hanggang setenta kada kilo ang farm gate price ng sibuyas, habang twenty pesos lamang naman sa bahagi ng Nueva Ecija na pinagkukunan ng siyamnapu't pitong porsyento ng supply ng sibuyas sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si P N P Chief Acorda muling nagbabala sa mga pulis na mapapatunayang sangkot sa iligal na gawain. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nagbabala si P N P Chief General Benjamin Acorda Junior sa mga pulis na mapapatunayang sangkot sa iligal na gawain. Dismayado si General Acorda dahil may ilang pulis pa rin ang nadadawit sa iligal na droga. Sa San Fernando City, Pampanga, isang police senior master sergeant ang nakumpiskahan na humigit kumulang limampung gramo ng hinihinalang shabu. Sa Cagayan de Oro, isa ring aktibong pulis at isa pang kasama nito ang nahuli sa buy-bust operation. Nasamsam ng mga operatiba ang hinihinalang shabu at marijuana na nagkakahalaga ng halos fourteen thousand pesos. Maalalang labing-anim na pulis ang nasibak na sa kanilang serbisyo mula January one hanggang January seventeen ngayong taon. Sangkot sa robbery, nag-awol, grave misconduct at iba pa ang mga nasibak na pulis.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
House Panel Chair pinasisiyasat ang di umano'y masyadong malaking unprogrammed funds para ho sa Davao City noong nagdaang administrasyon. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinasisilip ni House Appropriations Committee Chairperson at Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co ang mga ulat na tumanggap umano ng fifty-one billion pesos na unprogrammed funds ang distrito ni Davao City Representative Paolo Duterte noong administrasyon ng kanyang ama. Ayon kay Co, ninety-nine percent siyang sigurado na may katotohanan ang impormasyon kahit na wala pa siyang hawak na dokumento. Noong eighteenth Congress anya ay naririnig na niya ang balitang malaki ang alokasyon ng unprogrammed funds sa Mindanao, lalo na sa Davao City na tinatawag umanong Holy Land. Ibinunyag ni Co na nasa five hundred million hanggang one hundred o one billion pesos umano ang inilalaan sa Mindanao at kapag two to four billion pesos na ay itinuturing ng sacred cow, kaya walang kumukwestiyon o bumabatiko sa Kongreso. Mababatid na sa isang statement noong January nine, nagreklamo si Duterte sa kanyang official social media account na five hundred million pesos lamang ang inilaan ng House leadership sa kanyang distrito para sa mga proyekto. Binanatan din nito ang ikinakasang People's Initiative para sa isinusulong na pag-amyenda sa saligang batas, partikular ang sinasabing bigayan ng one hundred pesos kada botante. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Naglabas ng executive order ang Palasyo ng Malacañang na nag-aatas na patibayin at mas palawakin pa ang programa ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na Pag-abot Program. Target ng programa na alalayan ang mga taong naninirahan sa kalsada o yung tinatawag na street dwellers at iba pang mga mahihirap at vulnerable individual at tulungan silang maging produktibong miyembro ng lipunan. Ang Pag-abot Program ay binubuo ng iba't ibang tulong tulad ng financial, transportation o relocation, transitory shelter, livelihood at employment assistance, gayon din ang pagbibigay ng psychosocial support. Sa ilalim ng E O fifty-two, bubuo ng Interagency Committee kung saan magiging chairman ang D S W D habang vice chairperson naman ang D I L G.
Brigada Balita Nationwide.
Aminado ang M M D A na ito pong nararanasang traffic sa Metro Manila ay dekada-dekada na hong pinoproblema. Yan ho'y reaksyon ni M M D A Chairman Romando Artes matapos nga hong i-brand ng isang pag-aaral ng TomTom ng National Capital Region bilang mayroong worst traffic mula ho yan sa three hundred eighty-seven metro areas sa buong mundo. Sa kabila ho niyan, kunestyon pa rin ng M M D A Chief na naging basihan ng twenty twenty-three Traffic Index ng TomTom.
Anya, nais daw ho nila itong linawin at kung ano-ano nga ba yung naging pamamaraan nila sa pagsukat ng daloy ng trapiko.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman si Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go na maituturing na isang importanteng hakbang ang pagbubukas ng bagong emergency room sa Ibajay District Hospital sa Aklan. Ito'y upang mapabuti pa ang healthcare system ng bansa. Ayon sa senador, sa nasabing mga pasilidad, magkakaroon ng mga modernong medical equipment at trained na medical professionals na siyang tutugon sa pangangailangang medical ng mga mamamayang Pilipino. Dagdag pa niya, tiwala siyang maraming buhay ang maililigtas nito at matutulungan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, higit sa dalawa o dalawang daang mga sea vessels nakilahok sa fluvial procession ng Senyor Santo Niño de Cebu. Isang motor bangka naman ang tumaob. Brigada Wendelin Manlangit Carion sa detalye, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Matagumpay na isinagawa ang fluvial procession ng imahe ng Senyor Santo Niño de Cebu kaninang madaling araw para sa ika four hundred fifty-nine Fiesta Señor twenty twenty-four. Umabot sa mahigit dalawang daang sea vessels ang lumahok at nakiisa sa nasabing fluvial procession. Kasama dito ang one hundred thirty-nine motor bancas, thirty-one merchant vessels, twenty-four tugboats, six yachts, three aluminum boats at isang speedboat ang nakilahok sa nasabing seaborne procession. Sakay ang imahe ng Senyor Santo Niño, Birhen ng Guadalupe at Senyor San Jose sa iisang barko na M V Martin eight. Nagsimula ang fluvial parade sa Mactan Channel ng Navforsen patungong Cecilix Bridge at nagtapos sa Pier uno ng Cebu City. At saka ginawa ang foot solemn procession pabalik ng Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Ayon kay Police Regional Office P R O seven Brigadier General Anthony Aberin, generally peaceful ang ginanap na Sinulog Seaborne Procession maliban na lang sa isang motorbangka na tumaob malapit sa vicinity ng Pier uno. Agad naman na na-rescue ng disaster team ang anim na sakay ng nasabing bangka. Dagdag pa ni Aberin na malaking tulong sa matagumpay na fluvial procession ang hanay ng pulisya, Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, B F P at iba pang security personnel kasama na ang mga force multipliers at student volunteers. In the heart of changing lives, ito si Brigada Wendelin Manlangit Carion ng ninety point seven Brigada News F M Metro Cebu, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang chickenpox ay isang viral infection na sanhi ng varicella zoster virus. Bagaman walang partikular na gamot na nagpapagaling sa chickenpox, maraming paraan ang maaaring gawin upang mapagaan ang mga sintomas at mapabilis ang proseso ng paggaling. Narito ang ilang payo ng mga espesyalista. Magpahinga para matulungan ang katawan sa paglaban sa virus. Uminom ng maraming tubig para maiwasan ang dehydration.
Uminom ng antihistamine tulad ng diphenhydramine na makatulong sa pagkontrol ng pangangati o gumamit ng calamine lotion, habang isa rin ang cold compress sa nakakawala ng pangangati at pananakit. Tandaan, mahalaga pa rin ang pagpakonsulta sa mga espesyalista para sa tamang gamot bago uminom o gumamit. Kaya naman kabrigada, alagaan ang kalusugan. Paalala ng Mom's Love E S one Capsule, katuwang ng mga pregnant mom na alagaan si baby sa kanilang sinapupunan. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now, mag Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.